Gaya ng nabanggit ni Sen Manny, eh, ang, uh, ang aking ama ay tumakbo bilang Pangulo under Nacionalista Party. At ako naman, ay nung ako ay tumakbo na ng national, uh, national office, ay uh, nasyonalista pa rin. At uh, lagi ko namang sinasabi, at hindi ako'y nangingilala naman ng utang na loob. Sinasabi ko, sinasabi ko kung hindi sa N P, hindi ako naging presidente. Kaya talagang <laughs> malaki, malaki ang uh, utang na loob ko sa tulong na ginawa ng N P. <coughs> That makes it a very nat- natural alliance. Eh, umalis lang ako sa N P dahil tatakbo kong uh, presidente, eh nagmamadali ako. At uh, N P was, uh, uh, was still, the, the Nacionalista Party leadership was still uh, uh, trying to assess what will be the uh, political uh, uh, situation for the last political cycles of election ng two thousand twenty-two. Eh, sabi ko sa kanila, wala naman kaming hindi nagkas hindi kami hindi dahil nang hindi kami nagkasundo. Dahil ako'y nagmamadali. At uh, <laughs> sinasabi nila, well, eh, wala tayong magagawa. De, de, ang iniisip ng, uh, ng partido ay siyempre lahat ng miyembro at ang buong partido. Eh, ako naman, ang inaalala ko, ang kandidatura ko. Kaya uh, nagkaganyan. Ngunit, although technically, I do not belong to the Nacionalista Party, I now am with the P F P. The alliances between, especially on a personal, on a personal level, not only with me, but with the members of P F P and the members of the N P, ay hindi talaga na hindi talaga nabawasan yung pag, yung katibayan na yun.